Happy Monday sa ating lahat. Happy Monday, guys. Good morning. Good morning sa ating lahat. Happy Monday. Ang lamig. Malamig ang panahon. <laughs> Naka-sweater tayo ngayon. Malamig ang panahon. Yan. Good morning, good morning sa ating lahat. Happy Sunday. Yan. Happy Sunday sa ating lahat. Hatid lang natin ang ating mga estudyante sa school. Yan. Morning. Baliktad yan. Good morning. Good morning sa ating lahat. Yan. Malamig ang panahon. Malamig ang ating biyahe. Oh. Ayan. Dug. <laughs> Kala ko manaltuog niya kayo. Biyahe, biyahe tayo. Lamig ang panahon. Wala. Okay, ta dalan nga agtalus. May mga naglilinis sa highway. Yan, good morning, good morning. Ganda ng panahon. Pero malamig lang. <laughs> Maliwalas ang panahon. Maliwalas ang kalangitan. Yan lang, malamig ang panahon. Ito tayo sa traffic, traffic. Ma-traffic, ma-traffic.
Yan, traffic. Wala tayong magawa sa traffic. Ay, traffic, traffic pag may time. Buti dito walang traffic. Op, Uncle, huwag kang pasipit-sipit. Yan. Mauna muna ako. Tayo sa mga traffic. Dito tayo sa traffic. Ay, dito tayo sa traffic.
Walang chismisan.
Ha?
Walang chismisan.
Oh, chismisan na.
Narinig ko pa eh.
Chismisan area ngayon. <laughs> Chismisan area ngayon. Ready mo yung dalawang bag mo, ha? Itapat kita doon para ano. Aking pamangkin, punta sa school. Hatid ko sa school. Dito na yung kanilang school. Sus, mag-ano din tong isa. Teka, huwag kang bababa agad, anak ko. Gilid.